Ito pa. Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs, mga pamangkin, mga titos, mga titas, mga nanay, mga tatay. <clears throat> Flu season pala ngayon, no? Para makati lalamunan ko ah. Babaksyon, babaksyon pa naman kami, pero aagapan ko ng luya, yung inom ako ng maligamgam na luya, mga kababayan ko. Ito, mga kababayan ko, hindi ko alam paano ko sasabihin ito. Mag-iingat na lang ako, mga kababayan ko, sa komentaryo ko ah. Kasi yung October twelve, isang beauty pageant na candidate po siya. Pangalan pa ni ano, ng aking misis. Catherine Camilon. Taga Batangas City po siya. Nawawala po siya noong October twelve, itong taon na to, twenty twenty-three. So, lampas ng isang buwan. Bakit kaya nawala ito, mga kababayan ko? Anong motibo o bakit missing tong babaeng to? Di ba? Marami tayong ganyan nangyayari, di ba? Pero ito, uh, ang kapulisan natin, ang P N P, tatlong pulis po or mga pulis and other, yung mga ibang mga sangkot, i-charge po sila ng ano, ng kidnapping po. Oh. Ano, bakit kaya ano, no, itong alin to nawala? Involved ba to sa mga ibang mga illegal na aktibidades, mga kababayan ko? Yung sa Davao, mga kababayan ko, may nangyari din ganyan, pero ano na eh, tinapos na eh. Ang suspect po, dating head ng P S G. Durante ba yon? Pero hindi man siya na-demanda kasi wala mga ebidensya, mga kababayan ko. Pero dito, mga kababayan ko, sa press briefing ng isang araw, sabi ng isang spokesperson na si Colonel Jean Fajardo sa taga C I D G na magpre-prepare sila po ng kaso sa Batangas prosecutor po. Kasi may mga nakakita po eh na sinakay po siya sa isang sasakyan and then nilipat sa ibang sasakyan din. May mga testigo, di umano.
Ano kayang magiging ano nito? So, sana naman eh, magkaroon ng hustisya to itong dating uh, candidate ng ano na, ng taga Batangas City, mga kababayan ko. Napaka, eh, napakabata pa oh, tapos bigla na lang mawawala sa sa mundo. Ang sabi pa rito uh, ng Regional Field Unit ng Region four A of the C I D G, naghahanda po sila ng mga dokumento para suportahan ang case na ipa-file dun sa mga nangidnap po. Yung October twelve po until today, wala po, uncertain din po kung nasaan itong babaeng to. Buhay ba to o wala na siya? Di ba? Lampas isang buwan na mga kababayan ko. <coughs> Wala man ang mga tawag sa telepono or whatever, mga email, maski sa social media, wala rin po. Di ba? Ang sabi itong isang De Castro to, uh, na-assign siya sa Police Regional Office ng four A, allegedly in a relationship with, nako, isang pulis pala ang, yung sinasabi. Parang mga kababayan ko, crime of passion po ito na naman. Napakaraming crime of passion mga kaso mga kababayan ko. Itong ano to, De Castro to, ano siya eh? Ano ba ranggo nito? Grabe, no? So, under custody yung a certain De Castro. Wala, naka-ano siya, naka-detain siya sa ano, sa sa ano, provincial ano, ano, hospital, Provincial four A headquarters mga kababayan ko. Ang sabi rito, De Castro was chatting online with Camilon before she disappeared, according to a testimony by the latter friend. O, ano ba totoong, ano ba ang buong pangalan nito? A certain Castro lang eh. Opisyal po ng pulisya. Eh sana naman eh, itong pulis na to, maano, maimbestigahan talaga ng lubusan. Kasi matitrace po yan eh. Yung mga usapan nila sa chatting nila eh. Text man lang or sa P M, sa messenger, para magkaroon ng katarungan. Tingnan mo, mag-iisang buwan na mga kababayan ko nawawala. Mayroon din mga, pasensya na, mayroon din po ang maganda. Ha, pinag-aagawan ka. Di ba? Eh, baka itong pulis na to, baka may pamilya pa to or what? Kasi, iba kasi mga kapulisan natin, may mga asawa na nga sila, aba, nagbabranch pa sila. Gusto pang kumana ng iba. Kaya ayan, sinasayang, sinasayang ang karir nyo. Oh, malaki pa naman ang retirement ng mga pulis. Pag nakaabot na kayo ng sixty or fifty-eight ata ang retirement ngayon eh, or sixty years old eh. Napakabata pa ni ano. Kaya ano, Sana mag, ano to, mag-progress ang kaso nito. Mahuli na kung sino talaga ang ang mastermind nito sa pagkawala ni ano, Catherine Camilon. Tagal-tagal na, mag-iisang buwan na mga kababayan. Kaya ano, sabi pa ni isang ano, Fajardo said, uh, ang C I D G four A is now contacting the family of the victim to obtain a D N A sample for comparison. Ay, may nahanap na. Meron na mga kababayan ko. Natagpuan na kasi. Natagpuan na yung remains, di umano, ni Catherine Camilon, mga kababayan ko. Kaya ang solusyon na lang dito, imbestigahan mabuti kung sangkot ba talaga itong De Castro to, itong pulis na to, di umano. O may reward na mga kababayan ko kung sakaling may mga nakakita talaga. Ang liit naman ito, quarter a million, two hundred fifty thousand pesos was put up anyone who has credible information on the whereabouts of the beauty pageant candidate. Who is also, ay, teacher pala to si Catherine, no? Mahirap talaga. Uh, kayo, P N P, galingan nyo naman ang pag-iimbestiga, ha? Minsan kasi kulang tayo sa mga ano, eh, kaalaman, eh. Mas mabuti pa yung mga ibang investigador dyan na, na retired na eh. At saka mga reporter eh. Sila, na, nasusolve nila ang kaso. Eh, yung mga pulis natin, minsan ang tagal-tagal. Di ba? So, sa ibang bansa, pag mga ganyan eh, <coughs> solved na yan eh. Ha? Kasi siyensya ang ginagamit nila. Eh dito sa atin, mano-mano pa rin eh. O, kahit may soko tayo, wala. May ano pa rin, may pagkukulang pa rin ang soko mga kababayan ko. Kaya, Diyos ko, sana magkaroon ng hustisya, hustisya to si Catherine Camilon na to. Nakakaawa, napakabata pa. Hindi ko pinapalakpakan yung kaso ha. Yung ano ko lang, yung vlog ko lang mga kababayan ko. Pasensya na po ha. Magsha-shoutout muna tayo ha. Ang isa-shoutout ko ay si ano, uh, Sinjin Vlog. Sinjin eighty-two Vlog Official. Ate Ruby Vlog, Cherry Papush Adventure, <clears throat> Oxystab, Michi Tigerfield, Sin, ay, meron na pala, Jane Barona Vlog, Shirley Mendrano, Doc Juday, Mamalin Official, <clears throat> grabe ano ko, Amlena Vlogs, Tessa Bala, Nanay, El Presidente, Eva T V, Chairman Jovan De Motorista, Principal Kim, Mayang Vlogs, Eldon S K Vlog, Rebs S K Jamming Vlogs, A R Porpo, Junito Marinado, Myra T. Sanchez, Kapitek T V, Rhea May Perolino, Ludi Reyes, Edwin De Guzman, Tony Marsan, Lizelle Easy Mix, Dawigay, Angel Mix Vlogs, Champs de la Cruz, Fear, Pearl D M, Arlene Vlogs, Natasha Mix Vlogs, And then si Ilis Neris, Cindy Mini T V, Ella Kimo, Jerry ng Saudi Arabia, Darlie Ricardo ng Israel, Evelyn Orase, Evelyn Official, Simply Grace, Coach M B, Tess Padolina, tsaka si Ate Isabel Padolina, Nina Laresma, Marites Cojo, Ko-, Kojos T V, Tita Marie A B Inir, S G, Family Power Blog, Family Flower Vlogs, Kabater Naga, Rosebird Adventure, Rosebird, congratulations pala ha. Ferdy Albino, Jessa Marie Guevara, Angie of San Francisco, Jill Angala, Casablanca, Junens Vlogs, Ghost Hunter, Jo-, Jovis Official Channel, Charles Lumawig, Abaw S K T V, Tita Pearl, Boss Anin, si Girly Mersa, Bagundayaw, ayun mga babayan ko. Alam niyo, pag mga ganyan mga kaso, lalo na involve ang mga beauty queen, hindi natin alam kung ano, bakit, anong dahilan kung bakit nawala itong babaeng to at bakit meron silang sinususpecha na may involved na, na opisyal ng pulisya, mga babayan ko. Napakahirap din yan. Kaya minsan eh, ingatan nyo yung mga babae nyong anak. Di ba? Maski mga kalalakihan, mga anak nyo, ingatan nyo rin. Ako, tatlo anak ko eh, mga binata na eh. Kaya kilalanin nyo mga kinakaibigan nyo. O, hindi naman masama makapagkaibigan. Basta, kilalanin nyo mabuti. Magtanong-tanong kayo. Hindi yung basta-basta mag-entertain kayo. Ito mo nangyari dito, eh, wag sana sa itong si Catherine Camilon na to na sana buhay pa siya. Di ba? Pero may, nagtap-, may nagtagpuan na, di ba? May nahanap ng ano eh, na wala nang buhay eh, di ba? Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Maraming salamat po sa mga bumabati sa akin ng advance happy birthday ha. Sa twenty-four na lang po. Maraming salamat. Bye. Ate Ruby, Cherry, Oxy, Shinji, Nanay Eva, bye. Kim.